Ni Bagyong Karina, binaha rin. Ito guys, oh, daming inakay na motor. Ang damtak na to guys, makadaan. Pero yung mga kotse, di na kaya. Kasi nga, sobrang lakas. Oh, malalim yun dyan. Kabilaan yan eh. Oh, sa may tapat ng kwando, sa may lalim na tulay. Lang yan. Ito guys, dito tayo sa Manila. Tapat ng Manila City Hall. Hindi rin pinalagpas ni Bagyong Karina. Binaha rin. Ito guys, oh, daming inakay na motor. Dito kayo sa, tingnan mo guys, sa gutter na lang yung mga tao. Kuwan kasi, abot tuhod yung baha. Ayun guys, daming stranded dito ngayon. Dito kayo sa tapat ng Manila City Hall. Ito sa daan. So yun guys, oh. Guys, dahil na tumirik din ng mga motor. Sobrang baha na talaga ng Bagyong Karina. Dito guys, may mga truck na panaka-naka. Yung malakas talaga, yung malaking truck. Ito. Ito yung, yun oh. Ang damtak na to guys, makadaan. Pero yung mga kotse, di na kaya. Kasi nga, sobrang lakas ng tubig. Baha na talaga. Ano guys, oh. Talagang ilog na dito yung daan. Hindi na ilog. Sama na dagat to kasi nga. Ito guys, oh. Ang lakas talaga ng agos, oh. No? Oh. Alam mo, dagat na bagong alon eh.
Tulog lang sa gilid.
Pwede sa gilid, akay mo Paps, yung motor mo, pwede.
Oh, gilid lang.
Akay. Puro pagumpada rin yan.
Oh, ano pwede. Gilid, kaya mo na, lakad.
Kaya sa gilid, lakad lang. Pero yung paandar, di na. Yun guys, oh. Talagang
Ano yung ano? Yung baha? Sa U S A, kanya?
bayan doon, hindi, na, hindi kaya yung motor mo doon. Sa akin, kaya sa akin, malaki sa akin eh. Pag sa'yo, wala na. Dahil na stranded doon. Sa may, kuhaan yung iste sa may Espanya, wala na. Malalim pa dito. Espanya. Kaya patila ka na lang. Ito guys, dami na talaga stranded dito. Yan guys, oh. Dahil na umakay ng mga motor.
Meron guys, nagbabike rin. Hindi nakaligtas sa baha. Tayo na guys dito sa Manila. Talagang baha na talaga. Pangkalahatan to guys. Itong dulot ng Bagyong Karina. Pati guys, motor lang nagtutulak. Pati padjak pala nagtutulak na. <laughs> Nagtutulak na pati padjak. Malalim. <laughs>
Lumangoy!
Yan, dahil pasero dyan oh. Dami mo talaga stand ito guys. Dito na sa tapat ng City Hall. Ito, naglagay na sila ng harang kasi nga baha na dito. Kaya hindi na pwede madaanan kasi kung dadaanan ka rin, sayang rin kasi ah uh, hindi ito yung motor mo, tulak ka talaga. Yan guys, yung naglalakad na sila oh. Ito na lang sa kwan, mga pasahero. Kasi nga mga stranded na yan guys. Hindi na kaya yung mga sakyan, mga jeep. Naglakad na lang sila. Eh, abot, abot tuhod yung baha.
Meron pa guys na nagnaka-naka na tumawid. Pag malaki ang truck, kayang-kaya. Pero pag mga ordinary mga kotse, tulad nito, ah, kayang-kaya kasi mataas yung hump ng shock niya. Mga bus, kayang-kaya yan. Yung bus guys, oh. So sila naglagay ng harang kasi nga baka may tatawid pa dito. Siyempre, malalim na. Kaya yun guys, ito yung kaganapan ng ito sa tapat ng City Hall. Pati mga foreigners kayo, ito nakaligtas, naglakad. Kabilaan to guys. Kabila stranded. Dito stranded din. Boss, Roxas Boulevard, puno na rin?
Oo.
Wala na rin? Wala madaan ng motor? Wala na rin?
Lalim.
Oh, kaya ang motor, hindi kaya yan?
Hindi kaya yan.
Ha?
Hindi kaya.
Oh.
Sabi doon sa baha din. Hindi ko lang alam. Binondo tumbok nito. Baka diretso lang. Dito sa kanan.
Bahan na rin guys sa Boss Boulevard.
Yan ate.
Talagang hindi na kaya. Ito guys, nilagyan ng tubig para pabigat. Para harangan.
Kuya yung ano.
Ah.
Sa Rizal.
Oo nga no. Hindi, malalim din Paps. Malalim din dyan. Kabila.
Meron na dyan.
Oo, malalim din dyan. Kabilaan yan eh. Oo. Sa may tapat ng kwando, sa may lalim na tulay. Wala na, wala na ng motor. Di na. Diyan. Mga kotse pwede. <laughs>
Boss, boss, wala.
Yan na guys, umulan na. Umulan na naman.
Yun guys, oh. Yung pantalon niya, yung nakayakay niya lang kasi nga mabaha. Baka mabasa daw pantalon niya eh. Kaya inakay niya lang yan. Ang lakas ng agos ng tubig guys, oh. Talagang baha talaga. Oo. Lakas talaga ng agos ng tubig, oh, yun oh.